And for this episode, samahan niyo ulit kami, mga boss, papuntang Panigan River dito sa may Carmen, Baguio District. Ito ang unang vlog ko, mga boss, sa taong 2024 at kasama ko ang aking buong pamilya at kami ay maliligo sa napakalamig na tubig ng Carmen, Baguio District. Yung unang pupunta namin is Panigan River, but unfortunately, eto nga, parang may piyesta sa tabi ng ilog, mga boss. Nako, sa sobrang dami ng tao. Alam niyo ba, na truck-truck yung mga nakasalubong namin habang papunta kami doon sa may ilog. I think nasa around 4 p.m. kami nakarating dito sa may Panigan River at hindi namin ito inaasahan. Although every Sunday marami namang naliligo dito, but hindi ganito karami, mga boss. Nako, sobrang sobrang crowded talaga ng ilog, mga boss. At ako'y nalulumo sa aking nakita at nang makarating ako doon sa may sapa, nako, sobrang parang nagkukulay brown na yung tubig, mga boss. Sobrang daming naliligo doon sa may Panigan River. But nevertheless, yung sasakyan namin hindi ko na lang pinapasok at ako na lang yung nagpunta dito at nag-survey ako kung pwede ba kami dito. Nako, sa nakikita ko, hindi hindi pwede. At dito ko naisip, mga boss, na meron kami isang secret na lugar or area dito sa may Carmen na paliguan na walang naliligo, mga boss, except yung mga local lang. At eto nga, hindi na kami nagtagal dyan. At ito, papunta na kami doon sa aming secret na liguan. Ito yung kinoconstruct na barangay road papunta doon sa may Barangay Balo or sa Sitio Balo. Ito sa may Purok 8, mga boss, sa may Carmen. So yung typical na daanan talaga papunta dito, mga boss, is dun sa gilid. Since umuulan that time, so dito na kami dumaan sa ginagawang barangay road. Ayan, kasama ko yung anak ko, mga boss. This is the first time na makapunta dito, mga boss, at sinigurado ko talaga na matutuloy kami dito. Na ma-experience nila kung gaano ba talaga kalamig yung tubig dito sa sapa sa may Carmen, mga boss. Dito sa lalong-lalo dito sa may secret na liguan namin ng Team Adventure, mga boss. So dinala ko talaga sila dito at habang papunta kami doon sa area, mga boss, enjoy na enjoy sila kasi umulan ito that time. At ito nga, sobrang maputik yung daan papuntang sapa na liliguan namin, mga boss. Oh, enjoy na enjoy sila, mga boss. Hindi din biro, mga boss, yung papunta dito, considering na may bit-bit akong bata, mga boss, na si Boss Gio Ryan. Ako, sobrang bigat na tong bata na to. But nevertheless, maganda yung panahon, malamig yung panahon at enjoy na enjoy sila, mga boss, sa kanilang nilalakaran.
Diri sa amo ang hideout sa Team Adventure diri sa may Carmen, sa may Lettuce Farm. Pag-abot pa ito naman dito kami sa may Panigan River. Grabe ka daghang tao. New Year. Diri na lang ni.
Gio, where's payong?
Ipahike na ko ang Team ASPE.
Yun, guys. Ito pamigikan, guys, oh. Hindi pa kay guys. Ito pa, guys.
Mosab pa mo? Mosab pa mo, guys? Gani. Nay, mosab pa ka, Nay? <laughs> Asa naman sa tayo? <laughs> Oh, Kuya Os, gina nagsakay kay tatay. Amaya. Te. <laughs>
For 1 million views na
Hoy, ang Superman. Isakay naman si Superman. Gani.
You took so long.
Do. <laughs> You took so long.
You took so long.
<laughs> Sayote.
Nag-nitro na ko.
No, that's for our feet. That's for our feet.
<laughs>
Far pa?
Kay nanay. Daghan oh, daw bitaw mutubo ra ba ana. Uy, Jared.
Layo ato gibaktas na.
<laughs> Kasi nanay. Go nanay. <laughs> Oh.
Hi, tita.
Hello. Hello, Jaden. Nandito po kami, may sundo kami, oh. Si Goldie. Yan. Pwede na sila for.
Jared sa. Ay, Jaden dahil.
Butak sa labay.
Ayan.
Go!
Ano natin to? Kailaagan ta. So,
Tara.
Forward na.
Forward na tayo. Tara.
Sabi mo kanina. Cat.
If Amaya wasn't Taga, then she would have done kanina pa.
Wow. Amaya, karga tatay.
Maya was a Taga, then she would have.
And then, what's your experience? Ate Eya, hardest walk. Ano yung sabi mo? Mag-front ka sa camera.
Mami balay ko sa may.
At narating na nga namin itong napakalamig na sapa dito sa may Carmen, Baguio District. O ano, tara, samahan nyo kami at sabay-sabay tayong mag-enjoy dito sa may Carmen, Baguio District.
Wow!
Let's swim there.
Oh yes. But wait. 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 Wait first. Wow!
It's so hard! 2 hours. Come on, let's go. Come on.
Woo, grabe. Sobrang lamig. Woo, father. Toink. <laughs> Woo, sobrang lamig. Woo, grabe. Say hi! Hi! <laughs>
Sige. Kaya na.
It is not that cold, so why
Ate Iya! Ate Aya! Jiho! Jiho! Jiho Raya!
Time check, it's already 4:15.
I can't feel my lips.
Grabe, time check, it's 4:15 in the afternoon and yun o, tingnan mo, nagpapagpa gabon. Ayun, grabe. Target na lang diri mga boss, 15 to 20 minutes lang din. Balik na kami, baka dumilim na. Ayan. Today is January 1.
Ate Iya! What's your experience? What can you say, Ate Iya?
I cannot feel my lips anymore.
Why? How about Amaya?
Ay, grabe.
How about Amaya? Cold? Jiho! Jiho Raya! Where's Jiho?
At pagkatapos nga ng 15 minuto lamang mga boss, sobrang lamig na ng tubig at kami ay umahon na at nagdahan-dahan na kaming nagpa-pack up at pauwi na rin kami pabalik sa aming sasakyan mga boss. Talagang 15 minutes lang kami dito sa tubig mga boss. Sobrang lamig. At habang pauwi kami mga boss, ini-enjoy na lang namin aming mga tanawin namin nakikita. At ito nga, napakagandang tanawin, burol, medyo nag-fog pa yung bundok-bundok dyan, mga tanim sa gilid ng kalsada. Sadyang kulang lang talaga 15 minuto mga boss at babalik kami soon dito mga boss at mag-enjoy kami ng mahabang oras sa kakaligo sa sapa.
Excavator! Excavator! Wow! Guys, nana mga pang-agian guys. Pero worth it kay guys. Worth it kay guys.
Kung magtatanong kayo mga boss kung saan ito banda sa May Carmen, pasensya na po, hindi ko lang muna sasabihin sa inyo kasi pinipreserve pa po namin yung area, baka dumugin din ng maraming tao, maraming visitors itong lugar na to mga boss. So mag na lang muna tayo mga boss, sa may Panigan River lang muna tayo, magtiyaga muna tayo doon hanggat pwede pa, baka hindi kasi pwede kasi protected area na kasi ang bandang taas ng Panigan River. So enjoy enjoy lang muna tayo sa Panigan mga boss.
Where's the excavator? Excavator! Bye-bye na excavator. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.
At dito ko na siguro tatapusin mga boss yung unang vlog ko sa taong 2024 at kasama ko ang buong pamilya, ang Team ASPE na pumunta dito sa May Carmen, Baguio District at naligo kami sa napakalamig na tubig. Okay, so mga boss, maraming maraming salamat sa patuloy niyo pong panonood at pagsuporta dito sa ating YouTube channel. And please don't forget also to click that subscribe button and bell notification para maging updated kayo sa mga videos na i-upload natin. Okay, once again, maraming maraming salamat at kita-kits sa susunod kong vlog. Happy New Year mga boss! Bye!